Hello guys! Magandang araw! For today's video, tara, samahan ninyo akong gumawa ng, ng smooth at pinong-pinong ube halaya. Naku, napakasarap nito sa halo-halo. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara at samahan ninyo ako. Ang una po natin gagawin ay ilalaga natin ang ating San Fernando. Para sa akin po, mas masarap po ang San Fernando kaysa sa tunay na ube. Kasi po ang San Fernando is maligat. At eto na nga po, nilagyan ko na po ng tubig na sakto lamang po para lumambot ang ating San Fernando. Eto na po, nakasalang na po ang ating lulutuin. Hintayin lamang po natin ang ilang minuto para lumambot ang ating San Fernando. Tusukin po natin ang tinidor para malaman po natin kung malambot na. So as you can see, malambot na po ang ating San Fernando. Ahunin na po natin. Palamigin lamang po natin at babalatan na po natin at yayadyarin. Ayan po, habang binabalatan po natin ang ating San Fernando, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. At pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod ko pang mga video recipes. Sa pagyayadyad po, dapat ganito po ang ating gagamitin. Yung para pong binutas-butas ng pako. Para mas mapino po ang ating San Fernando. So ano pang hinihintay natin? Tara na at mapapalaban tayo sa yadyaran. Actually po, medyo natagalan po ako sa pagyayadyad kaya pabibilisin na lang po natin. At eto na nga po, tapos na ako magyadyad. Ilagay ko na po ito sa kawali. Isunod ko na po ang kalahating can ng condensed milk. Cowbell po ang aking ginamit. At nilagyan ko rin po ito ng one-third cup sugar. Bali four cups nga po pala ang nilabasan ng ating yadyad na San Fernando. Naglagay din po ako dito ng two tablespoon ube flavoring. Para may lasa na rin po at the same time may kulay ang ating ube halaya. Kapag ube flavoring po ang inilagay ninyo, kalasang-kalasa po talaga ng mga ube halaya na nabibili sa supermarket. At lagyan na po natin ng one cup evaporated milk. At syempre, haluin po natin ng mabuti bago po natin buksan ang ating kalan. Tingnan nyo po, oh, napakaganda po ng kulay ng ating ube halaya. Ubeng-ube po talaga. Ayan po, buksan na po natin ang ating kalan. Medium to low heat lamang po ang ating apoy ha, para hindi po masunog ang ilalim. Hahaluin lamang po natin ito ng hahaluin hanggang sa makati ang ating ube halaya. Ipapakita ko po sa inyo ang tamang consistency ng ating ube halaya. At eto na po, malapit na tayo sa katotohanan. Okay na po ang ating ube halaya. Pero hindi pa po nagtatapos dito ha, may gagawin pa po tayo para maging pino ang ating ube halaya. Ito po ang ating gagawin. Sasalain po natin ang ating nalutong ube halaya para mas maging pino po siya. Sa totoo lamang po, napakamatrabaho nito. Medyo mahirap gawin pero worth it po kapag katapos mong salain. Talagang napakasarap at pinong-pino po ng ating ube halaya. Kaya tara, samahan po ninyo akong magsala!
Kutsarain po natin yung ilalim para matanggal. Tingnan nyo po, oh. Pinong-pino na po ang ating ube halaya. Okay po, tapusin ko lamang po ang pagsasala ng ating ube halaya. Magbabalik po tayo. Please don't forget to share and like this video. Thank you! At eto na po ang ating ube halaya. Tapos na po nating salain. Tingnan nyo po, napakapino. Mm, napakapino po ng ating ube halaya at napakaligat. Napakasarap. Masarap po itong ilagay sa ating special halo-halo. Abangan niyo po ang ating next video ng ating halo-halo. Maraming salamat po. See you all again next time. Bye-bye. Like and subscribe.